A day in my life as a byuda na nakatira dito sa Japan. Today's video, day. O mao ni ang atong mga kaganapan today. Ang aga naming umalis sa bahay, mga sisilab. Kay maglakwatsa daw mi. Ambot asa mi paingon ani. Basta nag-video-video na lang ko kay giganahan gyud ko sa mga sa mga puno ba dito sa Japan kay tugnaw naman. So, gibidyohan gyud nako, mga sisilab. Ingon pa ko sa iya nga hinay-hinay intawon dong kay para mabidyohan nako ning mga puno kay ipatan-aw ni nako sa akong mga followers kay wa ba sila naka kita og ingani nga kulay-kulay nga mga puno dito sa Japan. So nindot kay, mga sisilab, pag ingani nga panahon kay tugnaw unya dalang init, unya dalang hangin. So nindot kay siya kay dili kayo kuan ba, dili init, dili pod tugnaw. So mga ganitong mga mga climates, climate change, charot. Maganda talaga kasi medyo malamig. So mura ngayon ang gasolina dito sa lugar na pinuntahan namin or dinaanan namin, mga sisilab. So nag nagyaya si Afam, ay Apam, si Hapon pala, ang ating ka-date na magkaon kuno mig ramen, magsige na lang mig ramen, mga sisilab, kay pag ramen ang among kanon, ako ang magbayad. Sus, nabudol pud ko ani niya ba. Kay ako man magbayad sa ramen kay mura raman. So wala man gud mi kaadto didto sa restaurant nga paborito namo kay daghan kayong sakyanan unya dili mi maka-parking, mao nang diri mi sa ramen house. So ako na tuloy ang nagbayad, nabudol ako. So yan po yung in-order namin, mga sisi. So dahil gusto kong kumain ng chahang, gusto kong kumain ng ramen, gusto kong kumain ng ng gyoza. So tatlo yung in-order natin, mga sisilab. Pero dito sa ano na to, sa ramen house, mura lang yung ano nila, mga ramen. So nakaset na yan, nasa one thousand mahigit. So dahil mura dito, ako ang magbabayad. So patay. Naubos din ang ating part-time na pera. <laughs> Ganyan tayo. Kaya kailangan din give and take tayo sa mga date-date natin. Char! Date-date. So ganyan dito sa Japan, mga sisilab. Hindi pwede yung ano ha, puro ka lang take. Kailangan give and take para masaya ang buhay. Charot! So hindi na gyud ta kaginhawaan ni tungod sa kabusog, mga sisilab. Wala na ko naubos ang ramen dahil ambot oy, di gyud na to maubos basta babae, ewan ko lang. Kaya si M ang umubos, mga sisilab. Kaya nagreklamo siya kay busog daw siya. Thank you for watching. Bye.